Mo merong station pa ni siya. So na murag kanang contrast man lagi sa adlaw, murag nagpaging nimo tan-awon kay ay sa karon kay kanang dili man kayo kuan ba, dili kayo init ang adlaw, pero ang iyang klima sa palibot kay humid kay tanan. So mura siya og kanang tanaw ni murag fogging pa tayo siya, sandstorm na ito. So diri sa kalikod una ako'y kanang nakasakay diri nga taas kayo nga babae ba, ambot ka siguro nga apil siguro ni siya sa kanang mga kuan <clears throat> sa ningan kanang kana bang kompetensya sa mga pagbabahay. Taas kayo siya eh. Na diri sa akong kilid, hindi mo po na to pwede na to iliso katong kanang kuan kay basin og kan <laughs> ma aray ipatso ta. <laughs> So mo nagipakusgan na kay parong namin nga to sa may business bay try. So diri sa kilid aga amiga, taas kayong babae, tara, taas kayo siya uy, saka taas kayo agi hang hawakan bro dapit sa kong abaga, tara oh. <laughs> Taas kayo try.